Naku, biglang humina ko yun. Pangpalit ba sa mga gamot? No! No! Pandagdag ba? Yes! Ay, gusto ko sagot. Kaya paglabas sa kwartong ito, ha? Ang C24/7, ang complete, pantulong lang yan, ha? Hindi yan panggamot, hindi rin pampalit, maliwanag po tayo. Yan. Let's continue with this. Tara. Palakpakan natin ang mga produkto ng Enzoba. Okay? So, alam ni Judy to, pag ito sineryoso kong discussion, ang uwi natin, 7 o'clock bukas. Okay, kasi when I discussed this intensively, 12 hours. Sa ngayon, hopefully by 9 we're done. So mabilis na to. This will be fast-paced. Maliwanag po tayo, ha? Game na po. Pakibanggit nga ang pangalan? C Supreme. Okay, proven scientific breakthrough nyo with supreme absorption, retention, and performance. Ang lagi sa akin sinasabi, Doc, teka lang, ascorbic acid 500 milligrams, marami sa market yan. Yes. Ba't mo sinabing supreme ito? Wala ko na kayo, ha? Ang vitamin C sa katembang studies, thousands. Matagal na pinag-aralan yan. Talagang maganda po sa katawan. Pero, paano mas naging maganda to? Kasi, tatlo na lang tayo. Yan po. Okay, so, tinanong nito, ha? Hindi lang to vitamin C. May kasama siyang citrus bioflavonoids complex. Anong function nito? Harangan yung mga free radicals para yung vitamin C hindi masira. So, intact pa rin sa katawan natin yan. Tapos, binalutan pa ng safe vegetable waxes. Ito, molecules na po ito. Para ma-appreciate natin. So, microscopic na po yan. So, bawat molecules ng vitamin C, napaligiran ng lipid metabolites. Those are vegetable waxes. Maliwanag po tayo, ha? So, pag ininom mo to, kasi mura to daw. Pare, pagpunta ng intestines, papasok sa blood vessels yan. It will flow with the blood tide. Then within minutes, it will enter the different cells of the body. Kaya sabi ito, supreme absorption, supreme retention, and supreme performance. Now, ito po yung mga nakita sa studies. Babanggitin ko lang po sa inyo. Kaya, bibilisan na muna natin at next week talaga pahabain natin. Sabi nga po, Doc, pinatibay ang level ng antioxidants? Yes. Pinalakas ang retention ng vitamin C? Opo.
At na-promote pa yung fibroblast and collagen healing. Pakisabi nga collagen?
Collagen.
May mga produkto ba tayong may collagen?
Yes.
Yun ang mga discuss mamaya. Yung pinakahuling products natin mamaya. Kaya, no, collagen! So, anong ibig sabihin nun? Sino po sa inyo nasugatan na po? Nagkasugat na? Taas nga po kamay, nagkasugat na po. So, parang kinakabahan ako kay nanay, mukhang hindi yata tao, no? So, <laughs> pag hindi ka nagtaas ng kamay, hindi ka tao kasi lahat tayo nagkasugat na. Gasgas, kinamot mo, sugat lahat yan, maliwanag po.
Tama.
Kung gusto mong mabilis ang paghilom, dapat maganda ang level ng collagen mo. At yung pala ginagawa ng vitamin C, tumutulong siya para ma-promote yung collagen healing sa katawan. Kaya ang ganda. Ano pa po? Pag pinababa mo yung C-reactive proteins, it means bumababa rin ang tsansa na magkakasakit ka. Ano pa? Na-protection ng immune system. Laban saan? Pakibasa nga po.
Toxins.
Napapaligiran ba tayo ng toxin?
Yes.
May toxin ba sa katawan natin?
Yes.
Sa ibang kinakain?
Yes.
Yes! Kaya kailangan patibayin mo yung immune system mo. Ano pa po? Binawasan yung mga bad carriers ng cholesterol. Yan na. Masarap ang kumain ng mga baboy at baka.
Yes.
Ako naman, no? Kaya, sino po sa inyo dito, prangkahan tayo, ang lagi nagpapa-examine ng cholesterol nila taon-taon? Ang dami natin. Ah, apat tayo. No? So, ako pa nagpa-examine lately, nabigla ako medyo tumaas kasi napasarap ang kain ko before. Kaya medyo nagbabawas talaga ako. As you can see, talaga medyo naglulose na ako ng weight. Bakit? So umaga, di na ako sa rice, ulam na kinakain ko. Tanghali na ako nag-rice. Sa gabi, konti-konting rice, tapos more vegetables ako ngayon. Why? Nakakatakot eh. Tumaas yung cholesterol ko eh. Kasi sa mga research na napunta ko sa mga studies, pag ito mataas automatic, gamot ka agad yan. So kasama na sa akin yung C-Supreme. Plus of course, the medicine na iniinom ko ngayon. Ano pa po? Panlaban, pampalakas ng mga panglaban sa free radicals. At pampaganda po ito para po sa ating mga nervous system.